Yan po oh, ang puno ng balete. Dito po sa Pandin Lake. At ayan, papalapit na po kami. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Then, hmm.
Ah, pwede tayo.
Wow.
Ay, sir.
<laughs> Ayan po ah.
Parking muna natin.
Yan. Tapak po kami dyan. Yeah.
Ate, tali mo na lang dito sa samahan ko, ha?
Ano po ah.
Ate, tali mo na lang.
You. Ayan, nakit kami.
Ha?
Oh, James, kaya mo yan. Aray. Oh, ganda ng view. Po? Apo, tanaw lang po. Yun, tanaw lang daw po ah. At tatanawin namin ang kapitbahay ng Pandin Lake. Wow. Yan. Tatanawin po namin ang katabi ng Pandin Lake na kung saan ay isa rin pong lawa. At excited na ako makita ang lawang sinasabing katabi daw na <laughs> Pandin Lake. Actually, ang tawag po sa kanila ay Twin Lake. Yeah. O, di ba po? So, mamaya, papakita ko po sa inyo ang Twin Tower o ang kakambal ng Pandin Lake. Dito na lang po muna.